Posibleng droga o paghiganti ang motibo ng mga sospek sa walang habas sa pamamaril sa Fairview, Quezon City. May live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, Jiggy, sa loob ng 5 hanggang 10 minuto, apat ang walang habas sa pinagbabaril at napatay ng dalawang lalaki sa Fairview, Quezon City. 1:30 ng madaling araw kahapon nang walang habas sa binaril ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo ang apat na tao rito nga sa Commonwealth Avenue at Regalado Avenue sa Fairview, Quezon City. Ayon sa QCPD, unang biktima ang nakamotor na si Rodelo de la Cruz sa Commonwealth Avenue. Jiggy, mula Commonwealth Avenue, kumanan daw sa Regalado Avenue ang dalawang nakamotor na suspect at sa distansyang 1 kilometro ay walang awa nilang pinagbabaril ang nakamotor na magpinsan na sina Helmer Gabronino at Angeli Augis na bibili lamang daw ng gamot. Hindi pa rito natapos ang pamamaril ng dalawang suspect sa isang bangketa naman sa kanto ng Regalado Avenue at Bronx Street. Walang awang pinagbabaril ng mga suspect ang umano'y kabababa lamang ng bus na si Alodia Grace Go, 37 anyos. Walong basyo ng bala ng 9mm na baril ang nakuha sa magkakasunod na crime scene malapitan ang naging pagbaril sa mga biktima. Ang mga suspect ay wala raw helmet ayon sa QCPD, nakasuot daw ng itim na damit pero hindi naplakahan ang kanilang motor. May grupo na raw, Jiggy, na tinututukan ng QCPD na posibleng nasa likod ng pamamaril na maaring residente rin sa nasabing lugar. Ayon kay Senior Inspector Maricar Taqueban, ang QCPD spokesperson, maaring drug-related ang pamamaril. Posible rin daw na may kagrupang mga suspect na nahuli sa sunod-sunod na anti-criminality campaign kaya nagalit sila at gumanti. Bandang 2:30 naman ng madaling araw kahapon, isang scavenger ang pinagbabaril din ng dalawang di nakilalang lalaki sa tapat naman nito, Jiggy, ng tanggapan ng PLDT sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Nasa 2 kilometro lamang ito sa unang insidente ng pamamaril at 100 metro ang layo mula sa isang istasyon ng Quezon City Police District. Hindi pa raw masabi ng PNP kung konektado ang pamamaril sa scavenger sa unang apat na pinatay. Jiggy?
Ian, yung mga napatay, yung mga biktima, no? May parang link ba sila sa isa't isa kung bakit nasabi ito ng mga pulis? At yung pangalawa, yung mga klase ng bala na nakuha o ebidensya, meron bang pagkakahawig din?
Jiggy, yung link, ano, walang link na sinasabi ng kaugnayan yung apat na biktima na maliban dun sa magpinsan na isa. No? Pero yung unang binaril, Jiggy, ay hindi related doon sa kay Miss Go na binaril sa Bronx Street at hindi rin related si Miss Go doon sa dalawang magpinsan. So yung unang apat ay walang kinalaman sila, no, sa isa't isa. Samantala, Jiggy, yung isa pang tinatanong mo, Jiggy, pakiulit na lang ulit yung tanong mo.
Yung mga klase ng bala, iisang kalibre ba o ano yung may resulta na ba yung ballistics?
Jiggy, sa initial na investigation, ano, yung unang apat na binaril nung 1:30 a.m. mula Commonwealth Avenue hanggang Regalado, 9 mm lahat yung basyo ng bala na nakuha doon. Ano, Jiggy, alam mo, walong basyo ng 9 mm yung nakuha mula Commonwealth Avenue hanggang sa Regalado. Pero Jiggy, yung panglimang biktima na sinasabing maaring may kaugnayan din dito sa pamamaril na ito dahil isang oras lamang naman yung pagitan ng nangyaring krimen ay kalibre 45, Jiggy, no, yung nakuha ang mga basyo roon. Kaya sinasabi nga nila, no, na magkaiba yung baril na ginamit. Pero yun nga, Jiggy, no, dahil magkalapit lamang halos yung dalawang major crime scene na yan, ay maaaring hindi pa rin inaalis ng QCPD ang posibilidad na maaaring may kaugnayan pa rin sa isa, dalawang magkasunod na insidente yung nangyari doon sa malapit sa PLDT at doon nga sa panulukan ng Regalado at Commonwealth Avenue. Jiggy?
Maraming salamat, Ian Cruz.